Pambansang kapulisan, nakasuporta sa ating ah, Pangulo.
Huli sa balita, pareho po ng paggawa ng mga hakbangin ng China sa ating pong mga karagatan, huling-huli po tayo. Parati tayong kulelat sa balita sapagkat ang nangunguna ngayon sa balitaan ay mga vloggers.
Mga vloggers, ayun na, lagot kayo. <laughs> Um, Ronaline Paredes, ako po ay kakampink pero bago nyo, ah, bago nyo pong subscriber, kaming mga kakampink ay sumusuporta po kay P B B M. Ako po naniniwala po ako niyan. Mismong yung mga vloggers po, no, ng mga kakampink, makita mo um, galit sila kay Maharlika, buwisit sila kay Maharlika kasi dahil doon sa pambababoy sa ating presidente. At makikita mo mga kababayan na yung comment section, talagang um, talagang ang sinasabi nila doon ay okay ang ginagawa ng ating Pangulo ngayon, lalo na yung pagtindig sa West Philippine Sea. Hindi nagsabi, hindi nagsabi na magtatarak ng bandila, uh, tapos uh, sasakay sa jet ski, pero kita ng taong bayan kung paano tinitindigan ng ating presidente yung West Philippine Sea. O, ano daw po yung sa mga vlogger, sir? Oh.
Alam po ninyo, itong mga vloggers, dalawa lamang po yan.
Oh.
Dapat po yan ay tatlo o higit pa. Pero ngayon, dalawa lamang. Yung isa, tagapagtanggol ni Marcos. Yung pangalawa, bayaran ni Duterte. Ibig sabihin, pag ikaw ay nagtatanggol
Uy, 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 galit sa'yo sila Banat By niyan. <laughs> Sabi mo bayaran, magagalit sila ay magagalit sila sa'yo.
kay Marcos, ikaw ay bayaran ni Marcos. Pag ikaw ay nagsusulong sa mga programa ni Duterte, kasama na ang pagtatanggol sa confidential funds ni Sara Duterte, ikaw ay bayaran ni Duterte.
Oo.
Ngayon mga kaibigan, hindi po natin nilalahat ang vloggers ay bayaran. Ngunit yan po ang pamantayan.
Oo.
Kanino ka ba nakakampi? Wala kang dahilan para kung kumampi kay Duterte. Ito na yata ang pinakamasamang naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas, pinakababoy, pinakatraidor, pinagbibili, pinagbili ang ating bansa sa China.
Uy!
Meron pa sila itong huli na ating pong binulgar na meron secret agreement si Duterte at ang China na huwag magdadala material sa Ayungin Shoal ang Pilipinas at huwag papabayaan ng kanila pong mga barko ay maantala ng mga mga sasakyang pandagat ng mga Pilipinong mangingisda sa sarili nating karagatan. Pumayag po si Duterte dyan. Ang tawag po dyan sa Ingles, treason. Ang tawag po sa Pilip-, wikang Pilipino, traidor, katraidor.
Kasi mga kababayan, kung talagang ia-analisa mo, ia-analyze mo yung, um, gentleman's agreement, lugi po talaga tayo dun, 'no? Um, wala, parang ay hindi, ah, pumayag ka na hindi na magdadala ng mga pang-repair, hindi na kung ano-ano. Eh, ang ending po nung B R P Sierra Madre na yun, pagka ganun po, eh, talagang tuluyan ng mawawala yun. 'Pag nawala yun, hindi na sila papayag na maglagay ulit kayo ng barko, eh, bobombahin ulit namin yan. Ibig sabihin, mga bossing, yung mga isla na yon, goodbye na sa atin, mga kababayan. Di ba? Sir Mark! Ito, sabi ni Arnel, ah, pupunta tayo dyan, sir.
At yan po ay walang kapatawaran sa larangan ng politika at larangan po ng liderato at soberenya ng isang bansa. Kaya po pinapangalanan natin si Duterte na isang napakalaking traidor na kung sino man hanggang ngayon ang nagtatanggol kay Duterte ay traidor din sa bansang Pilipinas.
E-, eto.
Sapagkat ang pinagtatanggol ninyo, taong nagtatanggol sa sumasakop sa atin sa China.
Et,
Ang Philippine Navy, liderato ng Philippine Navy, ay inuudyukan si Marcos na magkaroon ng matibay na paninindigan laban sa pananakop ng China.
Haba.
Hindi na kinakailangan yung mga ganyang pag-udyok sapagkat kayo ay
Straight, eh, straightforward naman ng ating Pangulo na tatayo tayo at titindig tayo doon, di ba? Para sa ano, para sa West Philippine Sea. Eh, yun lang naman po mga naka-t-shirt doon sa umattend sa P B A ang hindi natin marinig ngayon at ang Vice Presidente, hindi natin alam kung ano ang plano niya, kung paano siya makakatulong. Eh, ang presidente naman very vocal po, mga kababayan. Titindigan po. Kaya naman po, ah, sabi ng mga Kakampink, matapang si P B B M. Hindi nagsasabi na magje-jet ski. Talagang tumatayo at tumitindig.
kayong lahat ng military ay under ng Commander-in-Chief of all Armed Forces of the Philippines. At dapat susunod lamang kayo. Ngayon, pag ayaw ninyo yung kanilang palakad, eh tama nga yung kudeta. Pero itong kudeta na pinaplano ni Duterte ay mali.
Kakam-
Kudeta ng katrayduran sapagkat si Duterte ang pinakamalaking traidor sa kasaysayan ng Republika ng Pilipinas. Kaya mga kaibigan, lahat na magtatanggol kay Duterte ay mga traidor na Pilipino na maihahambing po natin ng panahon ng Hapon sa sinasabi po nilang makapili, kumakampi sa Hapon at
Grabe. Et, eto po to, eto po yan, oh, eto po yan, oh.
Kumakam kumakampi, oh. Eto si Grepel Benedicto, ayan. Siya po 'yan. Kumakampi po dun 'no, sa nagta-traydor din 'to kagaya
ng mga Pilipino upang ito ay gawing kaaway o mabayoneta ng mga sundalong Hapones. Ngayon mga kaibigan, tayo ay para pong isinusulong naman na bombahin na lamang ng kanyon ng mga Intsik sapagkat itong mga makabagong uh, makapili na nagtatanggol kay Duterte, nagtatanggol sa Intsik, therefore kumakampi sa kalaban ng Pilipinas, at ang kalaban po ng Pilipinas ngayon, walang iba kundi ang Republika People's Republic of Communist China.
Actually may this.
Hindi po tayo dapat magalit sa China dahil sila ay komunista. Magalit po tayo sa China sapagkat sinasakop nila ang ating karagatan, pinagbabawalan ang ating mangingisda na mangisda sa sariling karagatan.
Mhm.
Nagtatayo sila ng mga military bases sa ating sariling mga lupain, at ang ating mga governor, pareho nitong si Governor Ebdane at itong dating secretary ng uh, D N R na si Mato, ay tumutulong pa sa reclamation project ng military ng China sa kanilang pagbibigay ng permiso upang sakupin ang ating po mga isla sa Pilipinas. Mga kaibigan, atin po ngayon ibinubulgar sa inyo at hinilig natin na tayo po ay manindigan laban po sa kudeta ni Duterte sapagkat bagamat illegitimate
Yes. Sa atin po ang sa atin po ang West Philippine Sea mga kababayan, sa'tin po yun. Kaya kahit anong vlog nila, kahit anong pag pag, ah, pagsasabi nila na, "Eh, ganito ganyan na yan, eh." Oh, hindi kasi sinunod ni B B M yung ano, eh. 'Pag sinunod po, tinuluyan pong sunod, um, maging sunod-sunuran ang ating pangulo dun mga bossing. Mga ilang panahon lang po, wala na. Hindi na po sa atin yun mga kababayan pagka